Papunta kami ngayon sa Balele at tingin mo na daw ay may mga kukunin na sobrang yayaman ng tatlo ni Ga, ni Dor, ni Ga, ni call center at ni R J. Ngayon, magpapalabas si call center at hindi na siya talaga, hindi na talaga siya naglalaban ng kanyang damit.
Baka masampal ko ang noo mo, ari iyo.
Ah, okay ga. Hindi ko na magampanan guys at sobrang daming ginagawa, edit, live.
Para akong pinalayas. Bye-bye, guys.
Magtanan ka na.
Ito na ang dalawang jokling. <laughs>
Nagutom na.
Nagutom na naman. Guys,
Siga, guys, yung siga. High blood natin yung kinakain, Proben.
Manti.
Sarap. Favorite ni Tito Arch, puwet.
akala ko gay magpapa-blood chem.
Favorite ko daw, eh, favorite ni bakla.
Hindi na nga nangyari at maya't maya yung kinakain yung mga bawal.
Puro kolesterol lang makikita sa blood chem mo.
Hindi na natuloy ang blood chem namin eh.
Huwag ka na magpa-blood chem, ako na magpa-blood chem sa'yo.
Mm-mm.
High blood ka.
Drug test.
<laughs>
Hindi mo alam E R E, ano, dating nurse. Si Tito Arch.
May way kami sa Encantadia.
Hmm. Si mukhang engkantadya naman.
Ay, guys, sarap.
Ano gayan?
Proben, puwet ng manok. Grabe.
Anong, hindi yan kinakain ni Lips, ano?
Mm.
Ano kinaka?
Pero te- favorite to ni Tito Arch.
Kanin nga po.
Ano, Lips?
Kanin. Magkano po extra rice? Magkano ang kanin? ten po, ten. Pabili nga po.
Isa. Ay, padalwa na yan. Dalawa.
Huwag mo akong bilangan.
Bibilangan kita ngayon.
Hanggang trese yan.
Kala ko baga hindi ka kakain. Ha?
Hindi gusto ko kasi. Gusto ko.
Magaling?
Gutom na gutom na ako. Hindi pa ako nakain tanghalian, ha?
So kasi arte-arte ka.
Hindi daw kakain pero may order din.
Kumain ka na! Oh, Diyos ko pa.
Oh my God! Sorry, sorry.
Muntik na, Diyos ko.
Happened?
Magaling siga.
Buti na lang. Alam ko.
Hindi daw kakain eh.
Police yarn. Manginginainan lang siga, mababanlian pa.
Kailan yan?
Tama na.
Tama na ka.
Wala na. Wala nang sabaw.
Kaya kalamansi.
Ay, center pa utang samput babayad ako yung extra rice kong binili. Sampu lang.
Aray, kababayad lang ng utang. Utang na naman ah. Ay naman.
Nagbabayad ako sa tama ha.
Tama doon bayad.
Baka masuntok, baka masuntok ka na magtitinda.
Tama.
Sampung piso yung sukling na yun.
<laughs>
Ay, tama nga magbayad. Ang tagal naman.
Sobrang tagal niya guys magbayad, oh.
Pag ikaw nautang sa akin noon, pasok ka pa talaga sa kwarto ko.
Oh.
Wala daw barya yung one hundred.
<laughs> Diyan yun na rin po kuhanin yung akin ha, kuya. Bali, ano. Kano to? fifty, sixty?
sixty.
Hindi yan, day. May utang ka pa sa akin, ha?
Ano?
Yung kinain mo ng balot kagabi, kahapon. Oh.
May ang...
Oo, isaksak mo sa baga mo.
Di mo.
Masyado kang gahaman.
Na, natira sa isang daan.
Akin na lang.
<laughs> Lalong nawalan.
Grabe mga kasama ang mga are. Ah, anong huli mo?
Binara.
Ibibili pa nga si Buntis ng ice cream.
Kung sira, ikaw kay mga bayad na sa utang sa akin, hindi niya ako nakakaalala eh.
Higa, ako'y hindi mo katulad na nakakalimot.
Parang hindi ka pabayad sa akin eh, yung nakaraan.
Saan? Iwanan na siga.
Ayan. Siga, siya na lang ang inintay, inabutan ng ulan.
Ang bagal.
Tingnan niyo't basang-basa.
Wait lang, maulan.
Tapos yan.
Shout, shout out. Ako'y napapagod pagka kasama ko yung mga nakatangla sa akin.
<laughs> Hawakan mo. Go.
Kanino re?
Akin naman. Akong gumamit ka.
Yung totoo.
Akin nga!
Diyos ko.
Wala nang laman.
Ako'y pandalas ng kuha ng kutsara.
Wala nang laman. <laughs> Naubos siga habang ikay nag...
Ako'y...
Na,
Huwag kasi magpatumpik-tumpik, kumain agad.
Tanong ka pa kasi ng tanong.
nagre-ready pa si call center, ubos ang laman.
May nakita pa ako din ng ang dami.
<laughs> Paano gari magpapa-blood chem?
Ari lang.
Magpapa-x-ray? Pag hindi nakita dyan, ipuno ng baka ang baga?
Uy, yumaya na ka na yumaya dito eh.
Next naman sa kulawoan.
Ayoko.
Lalo nang nautas yan. Wala po.
Ano? Wala nang laman ako na
Uy, iyon na to.
Wala, ayoko walang laman. Tinan mo puro sa ba.
<laughs> Puro sabaw guys eh. Bubulos ka pa?
Sabi ko, iyon na to. Hindi na.
Iyon na to.
Kala ko bubulos ka pa eh.
<laughs>
Ang dami ko pa nakita kanina eh. Ako lang nakapagkuntuan ng saglit. Baba na mata ko, wala nang laman.
<laughs> Ikaw?
Okay na ako.
Sabi niya,
Shout out guys.
ah,
Hi.
Sa manliligaw.
Manliligaw ko. Hi. <laughs> Napatutok, sorry.
Sino? Sino?
Ano? Guys, alam nyo, bago pagkatapos kumain din eh, magluluto pa ng gin- ginataang manok. Oh, kakain na naman. Hmm.
Iinom ako, tanga.
Bayad ka na.
Bayad na.
Bigay sa akin kinuha ang bayad.
Binayaran na ni
Idadaan mo na ako ng seven nil lang D L. Ibibili lang si Buntisa ng ano.
Sa inyo guys, basang-basa na kami ng ulan din eh. Sa panginginaina ng pares. Isang.
Hello pa!
Yan.
Tanga, wag mo ng energetic. Nakakahiya.
<laughs> Nahiya.
Ay, ya.
Yan. Uwi na kami guys. Thank you so much.
Ang pinakita pang pagtitinga eh.
Huwag kang manliligaw.
Ano
<laughs>